Hi guys! Welcome back to my channel. So, ito na DustBia. May ayuda tayo ngayon pero pinaubaya muna ni Dustin si Bianca kay Will sa social media kasi nga para magkaayuda ang mga WILLCA. Alam naman natin ang mga WILLCA ay noong nakaraang araw pa nagwiwilga at bumaba na para ayaw daw Ayaw daw suportahan si Bianca at si Will na lang susuportahan. Ibuboykot ang movie ni Bianca at ni Will. Ayaw na daw talaga nila kasi wala silang ayuda. So pinagbigyan muna sila ng management ngayon. Pinost na magkasama si Bianca at si Will. Pero ang totoo niyan, nandyan din si Dustin at magkasabay pang dumating sa A B S C B N office si Dustin at si Bianca. Pero nagpaubaya muna si Dustin para maligay, maging maligaya din ang mga WILLCA fans. So pagbigyan nyo na muna yan, Dasby. Huwag nyo munang awatin ang kalagay, kaligayahan ng mga WILLCA. At ngayon nga ay nagsilabasan ng mga photos na nandoon din si Dustin. Mamaya i-upload ko yan na nandoon din si Dustin at magkasabay silang dumating ni Bianca sa A B S C B N office ata sila ngayon. At para yan sa movie nila na Love You So Bad. Hintayin nyo lang, may lalabas din photos ni Dustin at ni Bianca. Pero sa ngayon, pagbigyan muna natin ang mga WILLCA kasi nga nagrarambulan na ngayon sa ex kasi masayang-masaya na naman sila. Nung kahapon ay wala nang WILLCA, bumaba na. Pero ngayon nabuhay na naman ang mga Will Catchers. Kasi nga may ayuda na naman sila na may picture na naman itong si Bianca at si Will. O, di ba? Nakakatawa. Ganun talaga ang pakiramdam ng isang mga fans, di ba? At si Dustin ay nasa isang sulok lang, pangiti-ngiti. Kasi magkakasama silang tatlo. Yan ang take note. Kaya huwag kayong malungkot mga DustBia fans dyan. Magkakasama sila pero yung pinost mo ng ayuda ay para sa mga WILLCA. So, maging maligaya na lang muna tayo sa mga WILLCA at mapagbigyan sila at maging maligaya sila kasi ilang araw na na wala silang ayuda galing kay Bianca at kay Will. Kaya pagbigyan muna natin sila para sa movie na yan. So guys, abangan na lang natin mamaya kung mailalabas na picture ni Bianca at ni Dustin. Sa pagkakaalam ko magkasabay na dumating si Dustin at si Bianca sa A B S C B N office. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Ayan, umpisa na yan yan ng mga ayuda ng WILLCA, ng DustBia kasi mag uumpisa na siguro sila ng shooting ng kanilang movie. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo.